Meron daw pong lalaki na sakay ng SUV ang natagpuang patay. Bakit namatay? Paano namatay? RH29, Boy Gonzales. Come in, boy!
Come in, boy!
Anthony Jerry, ito yung inaalam ngayon ng mga otoridad dahil dumating na rito ang mga tauhan ng Manila Police District pero hindi pa malaman kung ano ang sanhi ng pagkamatay ng lalaki na sakay ng isang Toyota Avanza na kulay gray. At ito ay nakita ng isang enforcer ng MTPB, si Victor Corrales. Ano pa, paano nakita niyo yan?
Kasi papasok na ako, ang ano ko, sir, ang trabaho ko sa Marina Rehente, doon po ako.
Oh, nakita mo yan, nadaan mo.
Kaya may sumabit sa akin dalawang babae.
Oo.
Humingi ng saklolo. Sabi nung dalawang babae, "Sir, sir, pakitignan mo nga, baka inatake." Ako, wala rin ako magagawa dyan.
Oh.
Tumawag kayo ng barangay chairman o kaya tanod.
Tapos makita mo may dugo.
Tapos then, pumara na ako, pinara ko yung motor ko. Yan na yung nilatnan ko, nakita ko, ginawa ko, binidyo ko na rin kagad.
May dugo sa loob.
Oo, binidyo ko na para meron na akong detalye.
Okay, salamat si Victor Corrales ng MTPB. Pero dumating na yung enforcer dito. May dugo sa loob.
Mga ilang taon na, Boy? Ang
Mga nasa, mga ang tansya ng mga polis, nasa 50 anyos eh.
bata pa, no?
More or less, 50.
Siya yung nagmamaneho.
Naka, siya, nasa mismo, may tattoo siya sa ano, bandang kaliwa na braso at
May binabanggit kang may dugo, boy? Saan may dugo?
sa loob ng sasakyan. Sa loob ng
Ah, ganon.
Aha.
sasakyan. Tapos yung basag yung ano ata ito, yung salamin.
Oo.
Salamin sa driver's seat, walang salamin.
Baka hindi atake yan, no?
Mukhang
Ha?
nakita ko yung salamin sa driver's seat.
Nakababa.
Wala, wasak.
Ah, wasak.
Walang salamin.
Ah!
Ah, hindi.
At pumarada rito, nung makita ng mga enforcer, nakahasard
May ano yan. Oo.
Si Dexter ang tawag yan.
na, doon nga humingi ng tulong daw yung dalawang babae. Ang ngayon, inaalam pa kung anong tama, ba't may dugo sa loob, halos nakatagilid na siya, at inaalam kung binaril o sinaksak dahil merong nakita nga balisong sa loob eh. Balisong ba yung nasa loob, Victor Corrales?
Yung maliit na knife lang siya.
Maliit na knife. Okay. At yan yung ngayon,
Mm-mm. Ayun yung plate number. Toyota Avanza na kulay, ano ba yan? Gray? Gray ba yan, boy?
gray, charcoal gray,
Tas ano yung plate number para
5247, Charlie Bravo Mama, yung plate number. At ang mga,
CBM 4247.
oo, andito na yung mga pulis at ng Manila Police District. Kanto mismo to ng PR Arge, Padre Arge Street at Abad Santos. Malapit sa isang eskwelahan.
Abad Santos.
Possible itong lalaki ay isang Filipino-Chinese ayon dito sa mga otoridad. Maputi siya, naka-t-shirt na kulay puti.
Mm.
Maputi kanyang kulay. Ang ngayon, tinaalam yung CCTV nakuha dito sa naturang lugar. Magbabalik ako sa iba pang detalye kaugnay dito sa isang lalaki na natagpuang patay sa loob ng kanyang sasakyan. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.